Ako ay may alaga, asong mataba, buntot ay mahaba, maamo ang muka. Sino ba naman ang hindi nakakaalam ng tulang yan na patungkol sa mga aso, di ba? Gaya nga ng sinasabi sa tula, ang fur parent na si Realyn na taga Caloocan, super proud din sa kanyang mga alagang aso. Paano ba naman kasi ang kanyang mga doggies kakaiba? Mga asong Pinoy o Aspin na mula sa kanilang pagkakapanganak, abay kulang ang mga paa. Wala lahat silang mga pangharap na binti o front legs. Pero kahit may kakulangan, maniniwala ba kayong happy-happy na mga dogs pa rin ang tinaguriang mga kangaroo dogs? Bossy at napaka-cutie. Friendly, pero may pagka-moody. O di ba, sino bang hindi manggigigil sa mga aso na ito na talagang nakaka-happy? Sila ang mga pet dogs ni Realyn Ginaling ng Caloocan City. Ang mga asong buong-buo ang pagkabibo, pero ang katawan kulang-kulang.
Drogo, Blackie, Kisses, Sunshine, Snow, Precious, Queenie. Ito yung bunso. Hello, Rated Korina!
Hindi lang isa kundi pito ang alagang aso ni Realyn na ang mga paa tigdalawa lamang.
Yan.
Hindi nakakalakad ng tulad ng ordinaryong aso. Ang mga aso kasing ito, lumulundag lang gamit ang dalawa nilang paa. Kaya naman binansagan silang mga kangaroo dogs dahil sa itsura at kilos ng mga ito, kahalintulad nga naman ng isang kangaroo. Pero ang tanong ng madlang people, bakit at paano nangyayari ito sa aso? Kwento ni Realyn, bata pa lang ay certified dog lover na siya. Pero nang mamatay ang kanyang alagang aso noon, nagdesisyon siya na hindi na muling mag-aalaga pa.
Bata pa lang talaga ako, dog lover talaga ako. Alam na alam ng lahat yan. Tapos, nung namatay yung alaga ko, nasagasaan siya, sobrang dinibdib ko. So ayoko kasi masyado akong attached pag may alaga. Tapos, nung time na yon, busy ako talaga kasi nag-umpisa na ako mag-business.
Ayaw na sanang ma-attach ni Realyn sa aso. Pero nang minsan umanong may biniling tuta mula sa palengke ang isa sa kanyang mga kaanak, doon muling nabuhay ang kanyang pagiging dog lover.
Wala akong nagawa nung namalengke kami, pagbalik sa kotse namin, may bit-bit ng tuta. So yun yung pinakauna, si Cookie, lalaki, para hindi nga dumami. Ang kaso, ng babae siya.
Nako, pag nakakita ako ng tuta, sir, nagpapanakaw ang puso ko sa kanila, hindi talaga kayang bitawan.
Mula sa isang tuta na inaalagaang ulit, dumami na ito ng dumami. Kinareer naman talaga ni Realyn ng husto ang pag-aalaga ng dogs. Ngayon, nasa 34 na ang bilang ng aso na inaalagaan ni Realyn.
Kaya sila dumami kasi ayoko namimigay. Ewan ko ba, pag nakikita ko yung mga aso ko, nawawala yung pagod ko. Kahit puyat na puyat ako kasi nagnegosyo din ako dati, puyat din ako lagi. Alam mo yung excited akong umuwi ng bahay kasi alam ko yung mga aso. Pag narinig pa lang nila yung tunog ng kotse ko, nandun na kaagad sila sa gate. Tapos alam mo yung pag <laughs> winaway-gaywayan lang ako ng mga buntot, wala na yung pagod ko. Hindi ko alam kung bakit. Tapos yung sasalubong sa'yo na tuwang-tuwa, wala. Wala na yung pagod ko, napapalitan siya ng kailangan ko pang magsipag kasi baka mamaya magutom yung mga alaga ko. Nine! Kisses!
Dahil sa dami ng kanyang mga alaga, hindi raw maiwasan na may mga kapitbahay siyang nagrereklamo dahil sa ingay at lakas ng tahol ng mga ito.
Yung katapat ko lang, grabe ang away namin dyan. Tapos, talagang inaano niya yung aso namin, binabato niya. Tapos, pinupuntahan lang niya kami dito sa bahay para ganun-ganunin yung aso. Di mas lalong na-trauma.
Hands-on daw si Realyn sa pag-aalaga sa kanyang mga aso. Katulong niya ang kanyang ina na si Nanay Violeta.
Minsan masaya, minsan nakakainis. <laughs> Masaya kasi pag hindi sila magpasaway, nakakaano naman, nakakaano ng puso. Pag magpasaway, mag-away-away, ganon. Pag hindi sumusunod sa, oh, wag dyan, wag kayong lumabas.
Kahit maraming aso, malinis at walang amoy ang loob ng kanilang bahay. Nasa 1 hanggang 2 oras daw ang ginugugol nila ng kanyang nanay sa paglilinis at paglalampaso ng sahig ng kanilang sala.
So ma'am, ito yung sala po ninyo.
Opo.
Oo, eh bakit asan po ang sofa set?
Nako! Bumili ako ng sopa. As in, 20 milyong sopa na yon. Pa-L pa yung sopa na yon. 3 araw lang, ubos na. Nginatngat na nila lahat. Ay, hindi na ako bumili, kaya monoblock na yung gamit namin.
Kahit pa nga sandamakmak ang mga alagang aso ni Realyn, busog-lusog naman daw ang mga ito dahil hindi niya tinitipid sa pagkain. Sa katunayan, umaabot lang naman ng 21,000 pesos ang nagagastos niya para lang sa pagkain ng kanyang mga fur babies.
Ito yung pagkain nila sa tanghali.
Ayan, so ulo to ng manok na pinapakuluan siya ng 2 to 3 hours. Tapos, ayan, tinatanggal namin. Ayaw nila nung ano eh, ayaw nila ng chicken talaga na yung laman. Ito kasi mataba siya kasi ayan, may utak, tapos may mata. Ang ginagawa namin, tinatanggalan lang namin sila ng mga matitigas yung katulad ng tuka, yan, katulad nito. Matitigas na part. Yan, tinatanggal namin yan. Kasi delikado yan sa aso pag nakain. Sir, paki-double tap-tap ng screen.
Para masustentuhan ang gastos ng kanyang mga alaga, nagtatrabaho siya bilang isang affiliate sa social media kung saan araw-araw siyang nagla-live selling ng iba't ibang gamit at produkto.
Sa lubog nyo, pang ito, ginamit nyo perfume kasi sobrang bango talaga.
Magkanda paos-paos man daw siya ay sulit naman daw dahil sa loob ng isang buwan, kumikita si Realyn ng halos 100,000 pesos.
Nasa yellow basket number 1. Nasa yellow basket. Ito si B1, ito si B2, ito si Malditz. Ito
Ayon pa kay Realyn, parang mga anak na nga raw niya ang trato sa mga alagang aso. Wala daw siyang favoritism, pero aminado siya na 7 sa mga ito ang binibigyan niya ng special treatment.
priority ko talaga yung mga putol. Kasi kawawa sila, sir eh.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro.
Tapos, hindi naman sila kailangan mo silang ibaba sa kama. Kung minsan pa tumatalon. Siyempre, bugbog ang dibdib. O, eh, kailangan talaga extra care mo talaga sa kanila. Happy kayo? Happy?
Sa tanong kung bakit nagkakaganito ang kanyang mga dogs, nung una, ang nanay ng mga aso ang pinaghinalaan ni Realyn kung bakit kulang ang mga paa ng 7 niyang alaga.
Happy si Kuya? Happy? Ikaw happy ka? Shishun? Ano naman na?
Pero sa bandang huli, natuklasan niya na ang dahilan pala kung bakit hindi kumpleto ang mga paa ng kanyang mga fur baby.
Yan ang may sala ito. Siya. So, nag-conclude ako na siya talaga yung may diferensya. Iisa lang kasi itlog niya. Hindi kaya?
Snow!
Tulad ng mga tao, iba-iba din ang personalidad at ugali ng mga kangaroo dogs ni Realyn.
Matulog na, Drogo.
Si Drogo, tumatayong panganay. Siya rin ang pinakamahirap patulugin sa lahat. Kailangan pangkantahan. Spoiled, ha?
Tulog na, budik. Tulog na ang budik nga mabait.
Asos! Sos, Ginoo. Hay!
Si Snow naman parang kitikiti sa sobrang likot.
Huy! Huy! Tama na yan, tama na, tama na.
Si Precious, laging beast mode, ang pinakamasungit at pinakamahilig mang-away.
Huy, kayong dalawa, tama na yan. Ayaw! Shh, huy, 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 hindi ganyan. Shh. Yan si Queenie.
At ang bunso, ang isang buwang gulang pa lang na si Queenie.
Hoy!
Mga online favorites na rin sila. Nasa 51,000 na ang kanyang followers sa TikTok dahil sa kanyang mga kangaroo dogs. Pero meron din daw mangilan-ngilan na mga nambabash.
Sobrang sakit. Anong klase ka? Ba't mo pinagpuputol yung paa ng mga aso? Ay, naku, sir! Pinutol mo talaga yung paa ng mga alaga mo para may mai-content ka lang. Oo, ganon.
Ibang naging outcome ng
Oo. Ang ginawa ko naman, ganon ah. <laughs> Sa pagbibintangan niyo ako. So, pinost ko yung pagkapanganak kasi every time na manganganak yung mga aso ko ngayon, naka-ready yung camera ko kasi baka mamaya may lumabas na mga putol. Eh, meron lumabas na putol.
Ang kondisyon ng pitong aso ni Realyn kung saan nawala ang mga pangharap na paa ay congenital at namamana. Sa madaling salita, hindi daw talaga maiiwasan kasi may pinagmanahan.
That would be bilateral amelia. So bilateral amelia, as by the term bi, two front legs are absent, bilateral. And so amelia, which means it's a complete or lack absence. So bilateral amelia. Yung abnormality na yan is primarily termed as amelia, or the complete or lack of absence of ng front leg. So meron tayong unilateral amelia. So one foreleg, then there's bilateral, and that's two, and there's tetra, means four. So primarily yung front na yon is due to congenital abnormalities. It's congenital, which means pinanganak na siyang ganon. Some instances that cause this is either the environment that caused insult or injury habang nasa womb siya during development. Some are just plain genetics.
Isa sa pinakasikat na aso sa buong mundo na walang mga paa sa harap ay si Winnie na inaalagaan sa ibang shelter para sa mga asong may kapansanan sa bansang Canada.
Dahil nga may posibilidad na maulit ang ganitong klase ng abnormalidad, ipinayo ni Doc Chris na ipakapon ang mga aso ni Realyn.
Where if that bloodline has that issue and it's very prominent, the thing to do would be A, you were to cut it off at the source, basically by neutering it or spaying the dog, or making sure, again, ulitin ko, choosing a different bloodline para mapababa yung chances na ma-express yun in the next birthing or litter.
Kumain.
Huwag kang mag-aalala, Realyn. Katuwang mo ang Rated Korina na magpapakapon sa mga alaga mong aso sa wakas. Pero nang tanungin namin si Realyn kung sakaling may mga animal shelter na lumapit sa kanya at magpresenta na kunin ang kanyang mga alagang aso, naku, hinding-hindi raw niya ito ibibigay over her dead body.
Hindi ko kayang i-let go. Kasi ilang taon na kami dito, sir, eh. Yun nga yung naiisip ko na kaya ko sila tinago. Kasi yun yung isa sa mga kinakatatakutan ko talaga. Paano pag merong pumunta dito para kunin yung mga alaga ko? Mamamatay siguro ako. Kasi sila yung buhay ko, sir. Sila lang meron ako. Balato nyo na sa akin yung mga alaga ko. Siguro kung patay na ako, tsaka nyo na kunin. Wag na yung nabuhay pa ako. Kung kailangan ko lumuhod siguro, wag niyong kunin yung alaga ko. Kasi sila lang yung buhay ko eh.
Sa kasabihan, a dog is a man's best friend. Pero para kay Realyn, higit pa sa isang kaibigan ang kanyang mga alagang aso, para sa kanya, ang mga ito ang kanyang pamilya, kumpleto man ang kanilang katawan o kulang-kulang. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo, this is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.